Hello mga lalabs! Joyride tayo sa bus. Ito ang view dito sa Victoria Harbour. Ito ang nadadaanan. Iyan ay crane, yung nagbubungkal ng lupa. Yan, pupunta sila sa ano. Magbubungkal yan ng lupa eh. Yan ang makikita dito. Yan yung one hundred eight floors, yung pinakamataas na tower building ng Hong Kong yun. Yan naman ay mga sun ferry, mga tour bus, ay tour boat. Yan. Mga sakay, mga nagtutour, umiikot lang dito sa buong Hong Kong. Yung boat na yun. Yan naman ay, uy, may helipad. Helipad, may helicopter, oh. Dadaong doon sa may ano, terminal yan ng ano. Yan oh, may cruise ship doon oh. May paalis mamaya yan ng cruise ship, mga alas kwatro y media, ganun umaalis yung cruise ship na nakadaong doon oh, sa terminal. Nakadak. Yun, yung tour guide, ay tour guide, tour boat, yun, yung pink na yan. Yung umiikot lang dito sa around Hong Kong. Dito naman yung sa expressway. Ang ganda ng view, di ba? Mga tabing dagat at saka yung mga bahay. Yan. Nagtataas ang mga buildings. Ganyan dito sa Hong Kong. Mga buildings ay mga nagtataasan hanggang sixty floor, ganon. Pero yung pinakamataas na building dito ay one hundred eight. Ang sunod ay eighty-eight floors. Yun. Yan o. Ganda ng view, di ba? Enjoy watching! Ako pala ay pupunta sa Tung Chung, sa may airport. Yan, tingnan nyo, dami nakadaong ng mga boat. Ferry boat, fishing boat, mga speedboat, yun, mga nakadaong yan, oh. Bundok, tapos sa kabilang side, ganyan, dagat. Ang ganda ng sky, oh, clear sky. Ang ganda. Tingnan nyo, oh, hindi traffic dito. Maluwang ang kalsada. Sana all na lang, ano, ganyan din sana sa Pinas. O, diba? Yan, dito ay terminal, cargo terminal ng mga container. Yan. Diyan ay dito sa Modern Maritime Square. Dito sa may Tsing Yi. Yan. Modern Terminal. Mga cargo ship, mga container. Ano. Busy-busy dyan na par-, parte. Kung saan-saan dadalhin mga container na yan. Mga export. O, diba? Yan. Modern Terminal, Hong Kong. Ang nakasulat. Diyan yung ano nila eh, office nila. Oh. Wow, sunset. Yan na yung sunset na oh. Dito sa may terminal, ang ganda gabi na kasi pagpalubog na yung araw. Ganda ng sunset, diba? Enjoy watching! Ang ganda talaga ng sunset, oh. Yan sa terminal.